Ayun mga divers, dito na kami sa spot. So yan, papalusong na kami. Bale, tatlo lang kami ngayon. Eh. Dito kami sa ano, Barangay Bagakay. Yun, papuntang ano, papunta sa amin, Hingatungan. Nandun yung mga kasama ko, si Sunny Boy tsaka si Kajojo. So abang-abang na lang po. Sana makarami pa rin, sana makarami tayo ngayon.
Okay mga divers, diyan na po ta diri sa atong ah, panginabuhi, ano no?
Let's go mga divers.
Ah, mangita tag atong panunon nga isda. So dire na ako na ispatan sa ilawom sa samo. Unsa ka ani nga isda no? De atong kahigon. Oh, piti. Ah, usa ka dakong danggit mga divers o balawis. Yeah. Good size na oh. So dire may naispatan na naman akong ano mga divers. Ano bang isda na to? Ah, isang yun. Isang alimama. Oh. Alimama kung sa Bisaya. Lami kayo ni pinaksiw o sinabaw mga divers. Dire naman, ah, may nakita akong isang isda. Ano kayang isda to? Nasa ilawom ay alimama na pod. Hmm. Piti, matik, sudan na kayo ni divers. Hmm. Tiki ang tama ba? Igo. Dire ay pang prito prito. Danggit. Dire na pod. Mhm. Isang pugalo mga divers oh. Sarap panain yun. Hindi natamaan. Sayang pero di lalayo yun. Na diri ra dapit ni. Itong pumungon og balik be. Mhm, guwag oh. Patay ka, pugaw ka. Yun, good size na. Grabe pagkatama mga divers oh. Ah, talagang solid. Hindi nakagalaw. Hindi na siya nakakirig-kirig.
Matik na ni. Ah, ito. Ah, parrot fish. Ah, hayaan na natin yan. Hanap na lang tayo ng iba. Dire. Mhm. Alimama na pod. Patay kang alimama ka. Sigurado ang sudan mga divers. Yun oh. Wa siya kabitas. Nang gulwa ang mga isda karong mga gabi na ba. Dire. Ay, dakong pusit mga divers. Ayun. Sapo lang pusit mga divers. Dapit sa ikog ra na tamaan no. Dako kaayo mga divers. Sa mga duha kilo o mahigit. Oh. Maayo gani kay naabtan pa sa akong pana.
Ang laki.
Naabutan gyapon sa dapit sa ikog.
Grabe.
Oh, dako kaayo.
Napakalaki. Mga divers. Oh.
Laki mga divers. Ang sarap nito sa adobo. Wow. Sinuswerte ba naman?
Ha.
You know? Oh, ipaklaro ko ng mabuti.
Nabuhalag pusit. Oh.
Tingnan niyo ng mabuti kung gaano kadako. Oh. Sarap. You know? Ano, ano na lang tayo?
Ay, thank you.
Tagalog Bisaya para makaintindi ang Tagalog usahay.
Oh.
Di ba? Dako kayo. Oh, matik na three hundred kilo. Wow. Sana may iba pa. Napay laing kauban ani. Dire. Mm, sudan na ni. Sa ka dalagang bukid, Bilason. So hanap taglahi dito. Mhm. May naispatan ako mga malaking ano ka divers, buntog. Yun. Sa ilawom sa samo. Patay kang buntog ka. Yun, ang laki mga divers. Wow. Sarap. Ito yung lami sa ano mga divers, ah, sinabaw, tinola, prito, tanan. Lami ni sa unsa luto. No? Timingan ba? Ah, nang, nagpakuha sila. Dire, mamong na pud ta. Aw, matik na ni basta ingani. Mututok na ng spot na makita. Ah, usa ka danggit. Ay, buntog ang nakuha. Oo. Ang nakuha ka divers, laki nga buntog. Hmm, dako kayo, laki. Hmm, grabe, laki talaga. Ah, nanggungis na ba? Hmm. Mao na lami kayo sabor.
Wow.
Oo.
Oh, para lami at pagkaigo. Tinamaan ng maayos. Dire, mamong na pud ta dire. Mhm. Ay matik piti. Mm, dako ang danggit balawis. Ayos kaayo. Unta daghan pa ni sila. Aw, dire di na to dugayon. Mamong na pud ta diri ah. Kay labong nanggulwa sila. Aw, basta ingani naa na gyud ni pakita. Ah, buntog na pud nasa ilawom samo. Mhm, suksok man siya. Aw, bidya karon. Mhm. Kaigo na to gamay, patay, nauluhan na pod. Dako kaayo mga divers oh. Ah, para nasentro ang mata. Di gyud sa kabuhi. Kanindot ba og ingani karon na mga divers no? Ingani kadagko, ingani kadaghang isda manggulwa. Ah, kalami feelings. Mamana. Kwarta sa linaw mga divers.
Uy.
Hmm. Hmm. Naka-upat na ta ka buntog. Hmm, dagko kaayo. Tanawa ra gyud na oh. Oh, dire. Naa na pud ta dire nag silip-silip. Ay, buntog na pod. Hmm. Aray ah. Ana ani gyud ko dapit mo pana mga divers. Para siguradong di gyud makabuhi. Hmm, tanawa ra gud oh.
Wow.
Patay gyud siya.
Buntog ulit.
Hmm.
Yun, ang laki.
Sarap. Sarap sa mata pag ganito makikita mo. Oo. Ah, so mamong na pud ta diri napita. Oh, dara ko nakita mga divers. Alimama na pud ni oh. Mhm. Mm, biti. Awa, good size na kayo mga divers. Mhm. Dire. Mhm. Medyo balod-balod. Ah, okay ra. Dana pud tayo nakitang alimama. Kaso lisod pa naon kay sa sa samo. Aw, matik. Piti kayo mga divers. Yung mga good size na. Hindi na siya makabuhi. Aw, dire na sad. Aw. Basta motutok ang spot, matik, piti. Mm. Piti gyud ang danggit mga divers. Hmm. Di na siya makabuhi eh. Kalami sa tong sima. Ang abaniko, makabuhi pa. Aw, di na gayon, hanap na pud ta dire. Hmm, usa ka pugaw o lapu-lapu mga divers. Ah, nagdagan-dagan siya. Ayay, piti ka, di ba? Hmm. Di na siya makabuhi sa maigo lang, uh, si matik, sudan na siya.
Awa ah, hmm, dako-dako na. Aw dire. Naa na pud ta diri anang mong dapit. Aw. Piti na pud meron unsa kani isda ah. Mhm, alimama na pud. Aw, piti matik ni. Hmm. Awa, wa kalihok. Tikig gyud. Ah, perting pagatikig gyud. Hmm. Awa ra, dako-dako na oh. Wa gani kalagbas ang sima. Kay napatay. Dire. Mhm. Naa na pud ta diri ilawom sa samo. Na isda diri nakita no. Ano kayang isda to? Aha. Atong wiwion. Ay, kadako sa buntog mga divers oh. Tanawa ra gud oh. Hmm, tignan niyo mabuti kung paano ko patayin, papanain. Mm. Ang sarap ng tama, ang ganda ng tama. Hmm, tanawa ra. Ay, kadako mga divers oh. Ayun. Uh, nagpahuli sila ngayon, mga nagpaano, kahit medyo makapal-kapal yung mga damo o samo mga divers. Uh, makita gyud nato sila. Diba?
Yung buntog na mga kadivers.
Hmm, dako kayo. Ngani ra kadali mamana mga divers basta naay isda. Sigurado jud. Sudan o kabaligya tayo. Dire. Aw, naa na po tayo nakitang isda dire ah. Unsa kaniya isda te? Mhm. Ah, samo-samo kayo ning samo ba? Ah, alimama na pod mga divers, sigurado titi. Awa. Tanawa ra akong mga divers, sentido kayo ba?